Nagbalag ako ngayong araw na paggagapangan ng mga tinanim ko na sitaw. Pati rin pala itong mga tanim ko na turo ay nilagyan ko rin ng balag. Sigurado kasing tutukain lang to ng manok kapag nasa lapag lang. Noong nakaraang araw ko pa talaga dapat to babalagan dahil ang mga talbos na mga sitaw ko ay mahahaba na. Nakifiesta kasi muna ako dito sa amin kaya naman hindi ko kaagad nabalagan. Pagkatapos nga ng fiesta, ito na kaagad ang ginawa ko. Kailangan na kasi talaga siyang balagan dahil naghahanap na siya ng aakyatan. Nanguha na nga muna ako dito ng buho na malapit sa bahay. Imbis na istro ang ilalagay ko mamaya sa taas ay buho ang ilalagay ko para mas matibay. Pwede rin naman na liting lang ilalagay sa taas. Ganun kasi yung ginagawa lagi ng kapatid ko sa tanim niya na sitaw sa taas ng bundok. Eto namang tanim ko na sitaw eh hindi naman ganun kahaba. Tsaka gusto ko rin talaga na mas matibay kaya kinuhanan ko ng buho. Kumuha na rin pala ako dito ng mga kahoy na maliliit lang. Gagamitin ko naman tong pangposte mamaya para sa mga tanim ko na turo. Eto palang mga pinutol ko na buho ay malapit lang to dito sa mga tinanim ko. Hindi na kailangan pang maglayo kasi marami naman na ditong pwedeng kuhanin na pangposte. Gusto ko na talagang matapos to ngayong araw kaya naman bago pumasok yung asawa ko sa trabaho ay nagpatulong na ako sa kanya sa paglagay ng poste. Lalagyan pala namin dyan ng poste yung magkabilang dulo tsaka isa sa gitna na maliit lang. At dahil nga matagal nang walang ulan, medyo nahirapan ang asawa ko sa paghukay kasi matigas yung lupa. Ang ilalagay pala namin na kahoy dito sa magkabilang dulo ay yung medyo malaki at yung mga nakuha ko naman kanina na mga poste na maliliit ay yun ang ilalagay ko mamaya sa mga tanim ko na turo. Binuhusan ko pala ng tubig dyan yung butas para kapag binugsok yung kahoy ay mas malambot. Yung taas pala na ginawa namin dito ay yung saktong maaabot lang ng kamay ko. Pangit naman kasi kapag sobrang taas, mahirap magpitas. Eto pala yung liting na nabili ko na noong nakaraang araw pa. Eto yung pinagbentahan ko ng buro. Nung nailagay na ngayon dalawang poste sa magkabilang dulo at saka yung buho sa taas ay nagsimula na ako dito sa pagtali. Apat na liting pala ang ilalagay ko dito pabalagbag at ang pagitan naman nila ay tatlong dangkal. Pinaluwagan ko din pala muna dyan yung pagkakapilipit ng liting para mas madali akong kumuha. Kaya pala liting yung ginamit ko dito na pambalag kasi mas nakakaakyat sila dito ng maayos kumpara sa buho. Nakasubok na rin pala akong magbalag dati ng mga bagto o kaya naman ay yung mga buho na maliliit. Kaya lang, nung ganun yung ginamit ko na pambalag, nadudulas sila, mabilis silang malaglag. Pero siguro, mas maganda rin talaga na kung buho ang gagamitin, dapat meron siyang mga sanga-sanga para meron silang kakapitan. Tinanggal ko na rin pala dyan yung mga may pasobra-sobra ng kaunti para man mas magandang tingnan. Nang matapos ko na nga balagan dyan yung mga tanim ko na sitaw, pumunta naman kami dito sa mga tanim ko na turo. Eto talagang mga tanim ko na turo ay talagang gumagapang lang to sa lupa at first time ko pala ngayon magbalag sa turo. Tingin ko naman ay gagapang din sila pataas dahil mahaba din naman kasi sila kapag nagbagin. Apat pala na tudling tong tinanim ko na turo at medyo dikit-dikit sila kaya sa tingin ko kapag binalagan ay medyo mahihirapan na ako sa pagdilig. Yung mga sobra pala na mga liting kanina, yun ang ginamit namin na pantali sa mga buho. Yung iba ko pala dyan na mga tanim na mga turo ay maliliit pa lang pero kahit na maliliit pa lang ay pinagawan ko na rin ng balag para isahang gawa na lang. Pagkatapos nga dyan maitayo yung mga poste ay tumigil na muna kami at naghanap muna ako dito ng pabo na nangingitlog. Eto kasing alaga ko na to na pabo ay talagang kapag nangingitlog ilaging sa kasukalan. Kaya ko pala siya inahanap dito para in case na umulan ay malagyan namin siya ng tabon kasi kapag naulan na ng itlog mabubugok. Ilang araw na kasi siya na kapag nagpapatuka si mama ay wala siya kaya iniisip namin na baka nangingitlog na naman. Eto nga at nakita ko siya dito, Malapit sa babuyan ni Mama, meron na siyang walong itlog. At nung kinahaponan naman na nga, ay bumalik na naman ako dito sa aking maliit na taniman. Itutuloy ko ngayong hapon yung nilagay namin na poste kaninang umaga dito sa mga turo. Kinuha ko na nga dito yung liting at nagsimula na ulit ako sa pagtatali. Gaya nung pagtali ko sa sitaw kanina, ay ganun rin ang gagawin ko ngayon dito sa mga tanim ko na turo. Mag-isa ko na nga lang ngayon dito na nagtatali dahil ang asawa ko ay nasa trabaho na. Siguro mga alas kwatro to ng hapon bago ko pumunta dito, hinintay ko talaga na hindi masyadong mainit bago ko pumunta dito sa aking taniman.
Yung
Paglagay ko pala dito ng liting, ay talagang itinatali ko ng maayos para hindi na siya mag-adjust pa. Kada isang puno pala dito ay naglalagay ako ng isang liting. Habang busy nga ako dito sa pagtatali dito sa mga tanim ko, ay nakita ko si mama na dumaan sa harap ko at meron siyang dala-dala na hinog na langka. Inaaya niya na nga ako dito na kumain. Sabi ko naman sa kanya, tatapusin ko lang talian itong isang tudling. Maya-maya pa nga konti ay pumunta na ako dito kila mama at makikikain na rin ako ng langka. Eto pala langka na to ay dito nila to napitas, malapit lang sa bahay, as in sa likod lang ng bahay namin. Nung kinain ko nga siya dito, medyo na overripe na siya at yung mga buto pala nito ay iniipon ni mama at ilalaga niya mamaya at kakainin rin namin. Eto namang mga laman niya ay imamatamis namin mamaya at bukas ng hapon ay magluluto ang kapatid ko ng merienda, turon with langka at saka may kasamang saging. Kaunti nga lang yung kinain ko dyan na langka dahil hapon na at baka sumakit yung tiyan ko, at pagkatapos nga niyan ay bumalik na ulit ako dito sa taniman ko. Pagkatapos ko naman dyang magbalag ay pumunta naman ako dito sa tanim ko na mustasa na ang bakod niya ay matutumba na. Kaya naman ngayong hapon ay napagdesisyonan ko na tanggalin na nga at baka kapag natumba siya ay mapunta dito sa mga tanim ko na mustasa at mabali ang mga puno. Hindi na rin naman siguro siya tutukain ng mga manok dahil meron naman kaming ginawa na bakod. Mga limang araw pa siguro ay haharvesting ko na rin to. Hinihintay ko na lang talaga na lumaki yung mga punla ko. Pagkatapos pala niyan ay nagdilig na lang ulit ako ng mga tanim ko. So yun lang for today's video. Thank you for watching!